Ang kwentong ito ay galing mismo sa papa ko. Simula nang ikwento niya ito, nagkaroon na ako ng matinding takot sa mga patay. Noon daw ay may kamag-anak sila na namatay. Dahil nasa malayong lugar sila at wala pang serbisyo ng punerarya, ang mga kamag-anak na lang ang nagtutulong-tulong na gumawa ng kabaong. Karaniwan ay yari lang ito sa plywood, coco lumber at kung anong kahoy na meron. Hindi rin na pinatatagal ang bangkay. Dapat mailibing sa loob ng dalawamput apat na oras dahil hindi naman naiimbalsamo. Gabi nang pumanaw ang kanilang kamag-anak at inabot sila ng hating gabi sa paggawa ng kabaong. Dahil kulang pa ang takip, napagpasyahan nilang ipagpatuloy kinabukasan ang paggawa. Habang lahat ay natutulog, may isa sa mga batang pinsan ang nagising dahil naiihi. Ngunit nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya ang bangkay. Nakaupo ito, hawak ang metrong panukat, at tila sinusukatan ang mga kamag-anak na natutulog. Sa sobrang takot, ipinikit niya ang kanyang mga mata. Pero ramdam niya na pati siya ay sinukatan. Nang muli niyang idilat ang kanyang mga mata, laking gulat niya nang makita ang bangkay na ipinasok ang metrong panukat sa loob ng sariling bibig. Nanginig ang bata at nagkunwaring natutulog na lang ulit. Kinabukasan, tanghali na, ngunit ang mga kamag-anak na dapat tatapos ng kabaong ay hindi pa rin nagigising. Kahit anong yugyog ay walang epekto. Doon na nagsalita ang bata at ikinuwento ang nakita niya. Siyempre, hindi agad siya pinaniwalaan. Pero pinilit niyang ipasilip sa mga nakatatanda ang bibig ng bangkay. Lahat sila'y nanlamig nang makita ang metrong panukat. Nasa loob na ito ng bibig ng patay. Gaya ng sinabi ng bata, agad nilang ginamit muli ang panukat sa mga natutulog. Isa-isa, unti-unting bumangon ang lahat. Ang sabi nila, iisa ang tema ng kanilang panaginip. Parang naglalakbay sila at hindi makabalik. Kung hindi dahil sa tapang ng bata, baka hindi na sila nagising pa. Sabi ng papa ko, kaya raw may pamahiin na huwag na huwag iiwan ang patay dahil hindi mo alam kung anong mangyayari kapag nag-isa ito. At dagdag pa niya, sa parehong lugar, may kwento rin na kapag bumili ka raw ng isda at napansin mong magkakapareho ang laki ng mga ito, ihampas mo ng tatlong beses. Kapag ginawa mo iyon, madidiskubre mong mga dahon lang pala ang mga iyon, hindi totoong isda. Minsan talaga, may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.